Saglit na inihinto ang search and retrieval operation sa landslide sa Davao de Oro dahil sa mga nakitang bitak sa bundok. Nahihirapan namang huminga ang ilang residente dahil sa masangsang na amoy ng mga bangkay sa punerarya. At live mula sa Mawab, Davao de Oro, nasa frontline na balitang yan si Mon Gualvez. Mon, kumusta na dyan ang Ground Zero?
Julius, kanina umaga lang uli nagpatuloy yung ginagawang search and retrieval operations sa Ground Zero kung saan nangyari nga yung malawakan landslide. Yan ay matapos ngang paalisin ang lahat ng mga rescue personnel sa lugar dahil sa posibleng pagguho muli ng bundok buong maghapon kahapon. Gamit ang drone shot, samot-saring bitak ang nakita sa itaas na bahagi ng bundok kahapon. Ito yung naunang gumuho nung nakaraang linggo na nagdulot ng malawakang landslide sa Maco, Davao de Oro. At dahil sa mga nakitang panibagong mga bitak, buong maghapong sinuspindi ang search and retrieval operations sa Ground Zero kahapon. Pinalayo nga rin muna ang mga rescuer para sa kanilang kaligtasan.
MGB also give us a notification na there might be a possible movement ng face ng landslide. So that's why we move our command, yung ground command. Mag-antay pa rin kami sa advisory kung ano ang status ng ground bago namin ipapasok ang ating mga responders.
Kaninang umaga, muling nagpatuloy ang paghahanap.
Gumagamit kami ng thermal scanner. So yung thermal scanner is nakukuha niya yung mga heat, so yung snake eye na madalas is nagagamit natin siya sa ilalim ng mga trap.
Ang Philippine Army gumagamit na rin ng thermal scanner at iba't ibang power tools, pati na ng snake eye camera na mula pa sa Maynila na kaya raw makita ang sitwasyon sa loob ng guho mula sa maliliit nitong butas.
Napapadali yung trabaho namin at saka nagiging maiksi yung oras na nagagamit namin sa mga equipment natin dahil dito mas madali natin ina-approach yung mga kababayan natin na natrap.
Nananatili pa rin sa 71 patay sa landslide, 32 naman nasugatan habang 47 pa rin ang nawawala. Lahat ng mga nakukuhang bangkay dinidiretso sa punerarya sa bayan ng Mawab. Ang problema, ilang residente ang nahihirapan na raw makahinga at hindi halos makatulog dahil sa masangsang na amoy mula sa mga pinoprosesong labi.
Masakit sa lalamunan. Tapos sakit sa mata. Ganun din. Ang baho naman sa formalin. Sana madalian na lang nila pag proseso ng namatay daan sa kuan ilahan sa punerarya.
Problema kasi rito ang 17 bangkay na hindi pa rin makilala at nananatili sa punerarya, bagay na tututukan naman daw ng pamahalaan.
I-refer ko sa Incident Command Post na parang pagpaalam na ipalibing ko na lang. Total, may tagging naman yung NBI. No? Yung pagpalibing namin, sir, talagang individual, hindi yung mass grave. Para bigyan naman natin sila ng kunting dignidad.
Kanina, nauna ng binasbasan at inilibing ang 9 na mga nasawi. Kasunod nito, unti-unti na rin pinapatag ang lupa sa Barangay Elizalde na sakop pa rin ng bayan ng Maco. Dito pansamantalang ililipat ang mga pinalikas na residente mula sa tinutuluyan nila ngayong mga eskwelahan. Tatayuan muna ng mga tent ang lugar habang hinihintay ang rekomendasyon ng Mines and Geosciences Bureau para sa gagawing relocation site.
The DepEd policy na ordinarily 15 days lang talaga ang maximum for them to stay in the school facilities para mag-serve as evacuation centers. Para din dahan-dahan may normalcy na rin sa buhay nila na wala na sila doon sa school. Tsaka kailangan dito pa rin sila kasi delikado pa yung lugar nila.
Julius, aabot sa mahigit 1,000 pamilya o lampas 5,000 individual ang mahigit isang linggo na nagtitiis dito sa mga paaralan na nagsisilbi nilang evacuation center. Sila yung ililipat doon sa temporary relocation site. Sa ngayon kasi, ginagamit na ng ilang mga grade level yung mga silid-aralan dito para nga magsilbing classroom sa kanilang pagbabalik eskwela. Uunti-untiin daw yan hanggang mailipat na ang lahat ng mga apektadong residente doon sa tent area na pagdadalhan sa kanila. Julius.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Mon Gualvez. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.